Wala ng buhay ang isang babae na nasagasaan ng pampasahirong bus dakong alas diyes singkwenta y singko ng umaga sa Digos, Davao del Sur. Kinilala ng Digos Police Station ang biktima na si Dolores Cadayuba, singkwenta y uno anyos, nakatira sa Purok Mangga, Barangay Kugon, Digos City. Ayon sa investigasyon, tumawid ang biktima malapit lang sa Saint Benedict's Monastery, ngunit sinalubong ito ng isang bus na galing sa Digos na minamaneho ng isang Richard Lingatong, kuwarenta y sais anyos, tubong Barangay Malabulan, Cotabato. Binawian kaagad ng buhay ang biktima dahil sa lakas ng impact. Samantala, nakakulong na ang driver ng bus sa Digos City Police Station habang hinihintay ang kasong isasampa laban sa kanya. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa lalawigan ng Kalinga, natimbog ang isang twenty-five anyos na construction worker na nagtangka magpuslit ng marijuana nagkakahalaga ng higit walong daan libong piso sa Tinglayan, Kalinga. Ang suspect na residente sa House Bill Home, Barangay Palsa, Aldea, Tanay, Rizal ay sakay sa isang pampasaherong jeep na puno ng turista na galing sa Buscalan, Tinglayan at patungo sana sa Bontoc Mountain Province nang ito'y harangin ng mga personnel ng P N P na nagmamando ng checkpoint sa Sitio Iker, Bugnay, Tinglayan, Kalinga, at nang kanilang tignan ang kanyang dalang backpack ay tumambad ang pitong bricks at uh, isang tubular na marijuana na may timbang na pitong libong gramo at standard drug price na eight hundred forty thousand pesos. Kaagad na inaresto ang suspect na bagong tukoy na drug personality at dinala sa Tinglayan Municipal Police Station para sa documentation at proper disposition. Haharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Suportado ng Simbahang Katoliko sa probinsya ang mahigpit na pagtutol ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P sa divorce law sa Pilipinas kasunod ng pag-aproba ng House of Representatives sa nasabing proposed measure. Binigyan din ng Simbahang Katoliko ang anti-family, anti-marriage at anti-children. Ngunit iba-iba naman ang naging reaksyon dito ng ilang mga netizen sa probinsya dahil ilan ay sangayon dito. Ilan naman sa mga naging reaksyon ayon sa social media na kanilang mga comment kung last option daw ito to free a woman sa miserableng pagsasama, mas mainam na maipasa at mas mainam na lamang daw ito na makalaya sa masalimuot na pagsasama. Gayunpaman, nanindigan ang mga miyembro ng Renewal Organization sa probinsya na magpapatuloy silang no to divorce law. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Upang mapanatili na maayos at magandang kalusugan ng mga bilanggo sa loob ng Olongapo District Jail, sumailalim ang five hundred nine person deprived of liberty P D L sa medical, dental at optical mission. Bukod pa ang serbisyong ibinigay sa kanila na komplementaryo na libreng gamot ay may libre ding gupit ito at lunch pack. Bahagi ito ng pagsisikap ng pamahalaan na tugunan ang mga pangangailangan din ng ating mga naligaw ng landas na P D L. Isinagawa ito sa tulong ni Congressman Jay Khonghun.
Nagpapasalamat naman si Jail Superintendent John T. D. Madria kay Congressman Jay Khonghun sa suporta nitong ibinigay at advokasya na pagandahin ang kapakanan ng mga P D L. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!